Yun.
Oh, pag
Mga kakri, isa pa palang palatandaan daw sa para makakuha ka ng malakas na kalabaw pang karyada. Ito yung sabi ni tatay. Sabi mo mga tatay.
ang unang-unang titignan nyo yung buntot, yung dulo niya. Kasi nagkakaroon ng kuko yun na parang ipin ng sawa.
Hmm. Pagkahirap na hirap na yung kalabaw.
Oo, pagka talagang paubos na yung lakas niya, ganun na ang nangyayari.
Parang sa una, ano, parang
O, okay pa rin siya sa mga ganitong daan lang ha. Pero pagka nakaramdam na ng konting kanyang kahit kaya na niya, ala na. Hanggang sa pumipilig na lang yun.
hmm.
Pero pansinin niyo yung mga malilinis ang dulo ng buntot, andun ang mga maiinam na kalabaw.
Hmm. Ibig sabihin, paubos na pala yung lakas pag ah, parang nagkakalikalis yung kaliskis na yung nagkakaliskis na yung buntot niya.
Oo, yun ang nagiging palatandaan nung paubos na. Oo, magbibitak-bitak yun. Tapos yung dulo niya mismo, merong ganyang kahaba na kung ano yung ipin ng sawa, ganun din ang inaabot nung yung kuko niya.
Parang maano no.
Kailan na?
Oo.
Yung pala palatandaan sa para makahanap daw kayo ng magandang kalabaw mga kal.
Mm. Oo. Maraming nakakaalam niyan, kaya lang hindi lang nila nakukuhan.
Uh,
Maski sila, Kuya Nick, ewan ko kung alam nila yung kun na yun. <clears throat> Yung si Manila Boy niya, kahit papaano, sabog na ng konti yung kun nun.
hmm.
Pero may lakas pa.
Doon sa dulo. Doon sa dulo ng buntot ba?
O mama, pansinin niyo. Basta nagbitak-bitak na siya tapos nagkaroon na ng parang ipin niya ng sawa. Pansinin niyo, ala ng kanyang kalabaw.
Hindi, ang sabi naman ni Kuya Doming sa akin, basta pag yung kalabaw, di pagka hindi nakasingkaw, yung diretso yung buntot. Pagka hatak na yung babaluktot yung ika yung ganon.
Oh, meron ganun talaga.
Ganon nga yung kalabaw ko, kaya tignan mo kahit payat, pinangbubutas ko yun.
Mm.
Hmm.
Meron naman ang diskarte ng iba, di wari eh, papahinga nila.
Oo. Ayaw bumibitaw. Oo.
Papahinga nila ng isang buwan, dalawang buwan.
Oo.
Kahit anong kalabaw kasi pag napahinga at may takot siya, eh, bumabahag na ganun yung buntot.
Oo, yun, ganon.
Oh, pero ang pinaka the best talaga ron yung dulo ng buntot. Tingnan mo kung sir, kung sabog na, kung sira na.
Hmm. Sabog.
Mm.
Kung sabog.
Oh, katagal ko na rin nangangalabaw. Hindi ko naman sabing hindi ko naman sinasabing perpekto ako. Kaya lang yun ang madalas na kinukuha ko. Maaring totoo dahil lahat nga ng nahahawakan ko, ay awa ng Diyos naman, hindi pa naman sumasablay.
Hmm.
Yung pala tip mga kakri, nadinig nyo. Dok, ikaw, ah, marami ka na naging kalabaw. Yun ang tingnan mo sa susunod na magiging kalabaw mo. O kaya palitan ka na pag <laughs> hindi mo na.
Oh, naaawa ko talaga kay Doc eh. Kung minsan nakukuha siya, yung nahihiya, ganun, kapares nga itong huling nakuha niya, okay naman.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kaya lang, hindi pa talaga Sapat sa panlasa niya yung ano yun.
Hmm.
Kaya hindi magtatagal mala, iaalis na naman ni Doc yun.
Yari siya naman, Dok. Ano.
Oo.
Eh, hindi naman karamihan yung karga, eh, hindi nakaahon na.
Mm, dahil nakita ko yung paso eh, matigas mama ay.
Ah.
Hmm.
Matigas yung paso. Saka yung kalabaw, hindi siya magandang sumikad na gano'n. Yung para siyang nangangapa.
Ah. Ay, gano'n.
Pero malaki yung kalabaw ni Doc.
Malaki man siya, pero kung ganong nangangapa, eh, ala, ala, ala siyang,
Uh, y- yun niya. Kaya kako,
Hmm.
ala siyang puwersa.
hindi siya obra sa paso.
Oo.
Si parang matiga, parang masakit yung paa niya, no?
Oo. Oo.
Mm, na, parang nagdadal nag-i-step-step na gano'n yung kanya.
Oo.
Eh katigas naman nung kwan, hindi naman masyadong matarik.
Eh, matigas. Eh, sa atin eh, ma,
Mm, yun ang kinukuhan ko. Kaya nga ah, ako'y nakukuhan din sa tao.
dito sa atin eh, yung pahon dyan eh,
Marami ng kalabaw na nahawakan.
Hmm.
malambot na nga ro sa, sa ilalim nun.
Ah.
Kaya pang iyahon.
Ah, Doc, ah, yan na, tip sa'yo. Pag hahanap ko ulit ng kalabaw, puntahan mo, ah, tingnan mo yung buntot, ah. Kay galing, kaya galing kay Tatay teody.
Oh, hindi naman masamang tignan eh.
Hmm.
Hmm.
Basta hawakan buntot, gaganon nila yung buhok ko, makikita na ron.
Yung buhok doon sa dulo.
Oh.
Hmm.
Oo, nakaganon yun na nakabaluktot.
Hmm.
Yung iba naman, pinuputol ng nail cutter para hindi makita.
Hmm.
Ah, lumalabas talaga siya parang ano.
Oh, lumalabas siya talaga, ganyan kahaba oh.
Hmm.
Kung ano nga yung ipin ng sawa, yun na yung haba niya.
Hmm.
Hmm.
Mm.